Nag-uunahan sa paglabas ang mga tao sa Metropoint Mall sa Pasay matapos umalingawngaw ang putok ng baril pasado alas tres kahapon. Nagsara rin ang mga pwesto sa mall at natigil pansamantala ang operasyon ng katabi nitong M R T station. Galing daw ang mga bala sa apat na holdupper na sumalakay sa sanglaan sa ikatlong palapag.
Ang daming barilan, takbuhan, takbuhan. Tumakbo ako, nagtago ako doon sa elevator.
Agad nagsagawa ng clearing operation ng mga otoridad dahil posibleng nasa loob pa raw ang mga sospek. Pero matapos ang mahigit isang oras, bigo ang mga pulis na makita ang mga magnanakaw. Naispatan daw ng lalaking ito ang mga papatakas na sospek kaya inimbitahan siya para maging testigo.
Yung ano eh, yung lalaki na may dugo, maliit lang po, palit niya ng damit, hinabol nila, tapos paakyat po siya sa taas eh.
Base sa investigasyon, kumain pa raw ang dalawang sospek sa kainan sa tapat ng sanlaan, saka sumunod sa nauna ng dalawang sospek. Isa sa mga ito ang nagpaputok ng baril sa gwardiya ng pawnshop na napag-alamang wala raw baril. Isa sa mga holdupper na may dalang tubo ang bumasag sa mga eskaparate na pinaglalagyan ng mga alahas. Matapos limasin ang mga ito, tumakas daw ang mga sospek sakay ng taxi.
Pumasok sila ng three sixteen, about three nineteen, nakalabas na sila. Isang suspect lang ang sugatan doon sa pagdukot niya ng mga alahas, doon sa mga salamin. Pinapind out pa natin lahat ng C C T V.
Ah, nagtawag kasi yung sa sales lady namin doon, may nawawala daw items.
Hindi pa matukoy ang halaga ng natangay nilang mga alahas. Iimbestigahan din ng mga otoridad kung paano nalusutan ng mga armadong holdupper ang mga gwardiya ng mall. Sa isang statement, sinabi ng Metropoint Mall na makikipagtulungan ito sa investigasyon. Camille Abadicio, News five.